Welcome to Henry Ka Engie TV. Ayan po, good morning po. Ngayon po ay ano na, Sabado ng umaga, nandito po ako sa aking taniman. Eh, hindi nga po ako masyadong makapag upload ng video sa YouTube kasi nga po sobrang busy ko. Marami po kasing ginagawa sa school. Tapos nga po ito sa taniman ko pa. Ayan po yung mga okra ko. Malalaki na po. Nung na-upload ko po sa YouTube ay maliit pa. Ngayon po ay malalaki na. Tapos po itong aking mga sitaw, marami na po ako napitas dito. <clears throat> Hindi nga po kasi ako naging active ng mga nakaraang araw. Dahil nga po malapit na yung pasukan. Inaapura po namin yung paghahanda ng school. Ayan po, ayan. Pero naisisingit pa naman po yung pagtatanim dito. Gaya po niyan. Ayan. May tanim po dito bago. Sitaw po ito. Tanim po ako ng 20 na po ng aking biyanan. Tapos nga po yan, nilagyan ko po, dala na po ako ng tulos ngayon dito ngayong umaga. Po yung tulos. So sobra-sobra na po dito yan. Kaya po, lalagyan na lang po siguro ng tali yung iba. Tapos nga po yan, may bimitas po ako ng sitaw ngayon. Marami na po ako napitas dito sa mga sitaw na to. Mga nakaraang araw, araw-araw po ako pumipitas dito. Ayan po. Po, makita nyo, ang dami pong ano, ang dami pong bulaklak, ang dami magiging bunga. Ayan po. Tapos may mga kulay pula pa. Ayan. May mga murado kung tawagin. Napakaganda po ng tanim po sitaw ngayon dito. Dahil nga po nakuha nila yung tamang distansya at saka yan, kaso nga lang po medyo mataas talaga. Nagrereklamo po yung aking misis. Kasi nga po hindi niya po maabot yung iba. Masyado pong mataas yung naging tulos ko. Kaya po hindi nila maabot. Ako lang po nakakaabot. Yan. Ngayon nga po pipitas ako ng sitaw. Hindi po kasi pwede bukas to. Kasi po masyadong lalaki. Po, ang dami po sitaw. Ang lalaki po nila. Bali, ang benta po namin ito ngayon ay ano po, 20 pesos po yung 20 pieces. Ayan. Marami na rin po napagbentahan dito. Araw-araw po yung naging pitas namin. Kaya po yun, sulit na po yung pagod dito. Kasi nga po, nakita nyo naman, ako lang mag-isa ang naghanda nito. Ako lang mag-isa nagtanim. Yun, sa pag-aani, natutulungan na nila ako. Kasi nga po, kasi nga po sobrang dami po ginagawa, hindi ko po mangyayari. Kasi po medyo marami po talaga yung napipitas. Yan.
Sige po, tutuloy ko po muna yung ginagawa ko. Pumurado po ito. <clears throat> Yan po yung aking mga talong at yung mga bunga. Wala po kasing abono yan, kaya ganyan lang itsura niyan. <clears throat> Hindi ko pa po sila naabonohan. Naabonohan ko po sila nung sila maliit pa. Pero hindi pa po nauulit yon. Maganda lang po talaga yung lupa dito, kaya po maganda po sila. <clears throat> Kasi nga po ito, yung lupa po na yan, eh, dati pong pinag-ulingan yan. O pinagsunugan po yan ng mga sanga ng kahoy. Kaya po ayan, maganda po yung mga tanim ko dito. Medyo madamo lang po pero maday lang po yan. Mga okra ko po dito. Ayan. Tapos po yung saging ko dito na tindulan. Ayan, malaki na po sila. Kaya napakaganda po niya. Sigurado po ito pag ito po ay nagbunga yan, napakalaki. Ayan po. Kaya may suwi na po siyang isa ron. Kaya po bali tatlong puno na po ito. Ayan po, ang ganda po ng saging. Papaya rin eh. Ayan palang bunga. Ang dami po palang bunga ng papaya din eh. Yan po. Medyo marami rin po ako napitas ngayon. Kaya kahit papaano, makakapagtinda pa rin po. Ayan po. Mga tulos, ready na po yung mga tulos para po dito. Ayan. Bali, pag nagawa po ako ng hain, bibili pa po ako ng ibang pananim. Kasi nga po kulang po yung pananim ko dito. Marami lang po talaga akong ginagawa sa school kaya hindi ko po mahanap. Ito po yung mga talong. Yan. Ito na po yung motor ko. Nadiretso ko na po dito. Kasi nga po, malinis po doon. At saka tinanggal ko po yung isang kamatis doon. <clears throat> Yung isang hilera ng kamatis, tinanggal ko po. Para po makadaan yung mga sasakyan. Ngayon nga po ito napitas ko. Bali, araw-araw po yung pitas ko dito sa aking taniman na to. Kaya po yung sitaw ko na to, ay napakasipag talagang magbunga. Talaga pong, ayan, papasalamat po ako sa sitaw ko. Dahil nga po, isa sila sa aking source of income. Po, maganda po ito. Ayan, napakarami pong bunga. Naglawit lang po yung bunga, napakarami. Tapos nga po ito, nagdadagdag pa kami ng isang tudling pansitaw para hindi po maputol yung aming aanihan ng sitaw. At saka nga po, meron pa rin po ako sa school na ano, nagsisimula na rin po magbunga. Ayan po. Sige po, uwi po muna ako para ito po ay mabenta o mailako po. Ayan, medyo marami-rami rin po ito. Ayan po.
Ayan po, hapon na. Andito po kami sa school. Ayan po, kaninang umaga po, nandun po ako sa taniman ko sa Farm 2. Ngayon po, andito ako sa aking taniman sa school. At na po itsura ng mga dragon fruit ko dito. Kasi nga po, masyado akong busy. Kaya hindi po ako nakapag-upload sa YouTube. Pero po, ayan po itsura nila. Yung mga sitaw ko po dito ay napakaganda. Ayan po. Malago na po sila. At ayan po yung itsura ng sitaw ko dito ngayon. <clears throat> Yun nga po, malago po sila. At saka nga po, ayan, marami po silang bunga. Tapos po itong aking dragon fruit dito. Ayan. Malaki na po yung mga bunga nila. Tapos po may panibago na pong lumulusot na bulaklak. Ayan po. Ito po yung mga bunga na to, yung noong ano, sila po yung mga ano noon, mga pinuntahan namin nung gabi dito. Ayan po. Malapit na po mahinog yan. Ilang araw na lang po yan, hinog na. Kaya po kasi hindi ako nakakapag-upload sa YouTube dahil nga po busy po ako din sa school. Dahil nga po magpapasok na. Kaya po marami kaming ginawa. Lagi po kaming overtime. Kaya po yun. Hindi po ako makapag-video. Yan. May mga itsura ng dragon fruit dito ngayon. Yan. Tapos nga po, yan, marami po rin lumalabas na bulaklak. Sana nga po eh, magtutuloy-tuloy yung ulan para po, yun nga, para po ano sila, gumanda po yung bunga. At nilagyan ko nga rin po pala ng organic. Yung isang araw po, nilagyan ko po siya ng chicken manure. Binudburan ko po siya ng tigko-konti lang para po gumanda po yung sanga niya, at saka po para gumanda yung mga bunga. Ayan po. Sige po, at uwi na po kami. Ayan po, gabi na po. 6:20 na po ng hapon. Overtime naman po kami dito sa school kahit Sabado. <clears throat> Ginagawa po namin yung ano, sa kwarto, sa classroom naman ni Mrs. Ayan po, ang lago po ng sitaw ko dito. Ang haba po ng mga bunga nito. Ito po. Eh, may nauna pong bunga. Ito po kahaba, oh. Yan, haba po. Tapos po yan, may mga bulaklak siya. May mga bunga maliliit. Pero mas maganda po yung ano sa aking farm 2. Mas maganda po yung sitaw ko ron. At yun po ay na-harvest ako na po ng madami talaga. Pero ito po, susunod na rin po ito. Marami rin po ito bubunga kapag po nag-uulan. Pero pagka po nag-init na naman, yari po yan. Kasi nga po, nag-reflect po dito init ng araw, nasisira po yung aking mga tanim dito. Ayan po. O, sige po, at uwi na po kami. At gabi na po. Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Ka Engie TV po. Maraming salamat po. At kahit saan po tayo naroon, eh, ingat po tayo lahat. Yan po yung aking cherry tomato. Masarap po pala yung cherry tomato. Matamis po ito, lasang ubas. Promise. Sige po, maraming salamat po at ingat po tayo lahat. Ayan po, nag-aantay na po si misis ko. Tsaka yung anak ko. Uwi na po kami. Bye-bye. Ingat.